Uy sis, tignan mo yung lipstick na nabili ko. Ang ganda.
Asan? Pahingi na.
Ayoko, manghihingi ka na naman.
Damot mo. Sa mo, paglaba
Hindi mo na naman ibabalik.
Ayun, hindi pa ako nakapagpamanig.
Ang ganda.
Mga anak, hindi niyo ba pwedeng linisin yung bahay natin? Tignan niyo, oh. Masyadong maraming kalat.
Seriously pa? Kakauwi mo lang, uutusan mo kami agad?
Kaya nga, dami-daming utos.
Nakita niyo namang pagkagaling lang sa trabaho yung papa niyo, pagod na pagod na ako.
Eh, pakialam ko. Pakialam namin. Obligasyon mo yan, magtrabaho para sa amin, di ba? Kaya wag mong isinusumbat sa amin yan.
Huwag naman kayo ganyan, anak. Sana naman kahit papaano, tulungan niyo naman si papa niyo.
Hoy, ikaw, na matandang uugod-ugod, tigil-tigilan mo yung pananalita mo kung ayaw mo pilipitin ko yung dila mo.
Oo nga naman. Kung ikaw na lang gumagawa niyan, hindi yung inuutos-utos mo.
Sige na mga anak. Saka huwag naman kayo masyadong ganyan sa papa niyo. Lahat naman ginagawa ko para sa inyo. Huwag kayong mag-alala, anak. Ako na lang gagawa.
Lahat ginagawa, pero hanggang ngayon, ganito pa rin yung situation ng buhay natin. Wala kang pinagbago. Tapos sasabihin mo, lahat ginagawa mo.
Dami pang sinasabi, ayaw mo na lang gawin.
Alam mo, pa, ikaw na gumawa niyan. Total, hindi rin naman ganun karangal yung trabaho mo. Kaya pwede ba? Huwag mo kaming inaartehan.
Mga anak, tawarin niyo naman ako kung gantong buhay lang yung kaya kong ibigay sa inyo. Kaya mag-alala, anak. Ako na lang yung gagawa niyan. Tsaka paglulutuan ko na rin kayo ng hapunan.
Dapat lang.
Kainis hanggang ngayon, ganito pa rin yung itsura ng pananamit ko.
So, magtrabaho ka din.
Kung lolo,
Ayoko nga din. Tuturuan, ituturo mo pa ako.
Mga anak, mga anak, kakain na.
ginagawa pa ako eh.
Anong ulam natin?
Anak, pasensya na yung ulam natin, anak.
Isda!
Ano yan? Pagkain ba ng tao yan? Mukhang pagkain ng aso yan eh. Tsaka pa, gusto namin ng carbonara. Bakit ayan?
Anak, huwag naman kayong ganyan. Yan lang ang nakayanan.
Pa naman!
Ayan ka na naman sa... Yeah, eh, sorry nak, yan lang yung nakayanan ko, sorry nak. Gumawa ka ng paraan. Hindi yung puro sorry na lang maririnig namin sa'yo.
Anak, ginagawa ko naman lahat ng paraan. Pero talagang ayun lang yung nakayanan ng papa niyo eh. Sana pagpasensyahan niyo na.
Ah, magkano lang yung carbonara? Ang mura-mura lang nun. Ate, pagsabihan mo kasi Papa.
Ano pa ba sasabihin ko? Sinabi mo na lahat. Ano, magre-reklamo pa ako?
Gusto mo ng ganyang ulam?
Hindi. Sino ba may gusto dyan?
Kakainis. Sino gaganahan yan?
Wala bang mas masarap dyan pa?
Kaya anak eh. Sana pagpasensyahan niyo tsaka huwag niyo naman ganyanin yung pagkain.
Ilan yung trabaho mo sa isang araw pa?
Halos nakukuba na nga ako kapa- kakatrabaho para lang maibigay yung mga gusto niyo eh. Pero wala, hindi talaga sinasapat eh. Talagang yan lang ang kain ng papa niyo eh. Kaya sana pagpasensyahan niyo na yung ulam natin.
So, anong gagawin namin ngayon?
E di ibig sabihin, kulang pa yung trabaho mo. Maghanap ka pa ng ibang trabaho para mas masarap yung ulam namin.
Huwag kayong mag-alala nak. Sa susunod, masarap na ulam na yung iluluto ko para sa inyo.
Susunod na naman. Ilang susunod pa ba para sumarap yung ulam? Kung nga magtrabaho ka na nga din.
Sana lang talaga totoo. Huwag mo na naman kaming paasahin, ha? Tara na nga.
Ayoko kumain.
Hindi akong piti sa mga pagkain. Hindi, naligo ka na ba?
Oo, naligo na ako.
Mga anak, meron na akong pasalubong sa inyo.
Hindi naligo.
Oo, sana magustuhan niyo.
Ano naman to? Luma na to eh! Ayoko niyan!
<laughs> Ano to? Galing pang ukayan yan eh.
Kaya nga.
Ba naman yan?
Wala bang mas maganda?
Mga anak, huwag naman kayong ganyan. Masyado nang nasasaktan yung papa niyo sa ginagawa niyo.
Ay, may nararamdaman ka pala.
Tsaka, deserve mo naman. Di mo nga kami mabigyan ng magandang buhay.
Gusto nga namin ng ipon, di mo naman pabigay. <laughs> Di ba?
Ipon?
Ipon, bago cellphone yun, oh.
Ay, ipon! Ah, okay.
Oo. Apple.
Pasensyahan niyo na anak yung pasalubong sa inyo ni Papa. Ganyan lang naman yung makayanan ko. Tsaka maganda naman yan eh.
Dapat hindi ka nalang bumili. Hindi mo ka mapa-gel polish.
Kaya nga. Bibilan mo pa kami ng basahan?
Sige na. Kung ayaw nyo, sa iba ko na lang ibibigay.
Mabuti pa nga. Baka tanggapin pa nila yung basura mo. Siya!
Pa naman yung pinipik.
Ito, ipon-ipon, kala ko pa naman kung ano. Nakakainis.
Apple na may kagat.
Ah, pwede naman kasi sabihin apple eh, di ba?
Eh gusto ko kasi ng latest noon. Diyos ko po. Tapos ang pangit pa ng binigay.
Wala ka namang pambili. Konti nga, hindi ka makabili.
Ayun na nga eh. Kaya nga sabi ko sa tatay mo, maghanap ng maraming trabaho.
Sana nagtatay ka ng mayaman.
Aba, anong gagawin ko? Mamimili ako.
Parehas pala tayo, dapat nagtatay tayo ng mayaman.
O, oh, di ba? Ano yung mamimili tayo ng, ay, wait lang, hindi mo na ako pupunta sa nanay ko.
Gusto ko maranasan yung mga shopping-shopping be.
O yun, yung ang dami mong bibilihin, tapos naka-black card ka pa, swipe, swipe lang, ching, ching.
Tara na! Tulog na tayo! Ang oras na.
Kasi, pasok tayo bukas eh.
Ano ba yan? Ang ipis-ipis ng kwarto natin. Hindi ako makatulog dun.
Kaya nga, init-init, walang aircon.
Kaya bumaba na lang tayo ulit kasi kakadiri.
Kailan kaya tayo magkakaroon ng aircon?
Hindi na nga tayo makakain ng masarap na ulam. Tapos gagawa ka mag-inom.
Kaya nga,
Mararating pa kaya tayo sa buhay ng ganyan?
feeling ko wala na eh. Hindi na nagtrabaho.
Kasi hindi ka pa maghanap. Ikaw mas matanda sa atin, di ba?
Ay, ang kapal mo naman ng mukha mo, papunahin mo pa ako. Ikaw na lang.
Malamang, mas matanda ka. Alam ko naman mag-work ako.
Eh, ayoko pa eh. Bakit ba?
Kita mo, masasayang itong baby face ko.
Ay,
Baka maging baby nila ako.
ay, asin mo naman.
Hoy,
Sana all value.
kakabwisit talaga. Tao na to. Ba't pa kasi siya naging tatay natin?
Kaya nga eh.
Tara na nga!
Pwede kaya maghanap ng bagong tatay.
Kung pwede lang talaga, naghanap na ako una pa lang.
O, hindi tara na.
Tara na, naantok na ako.
Na? Kung saan ka man naroon ngayon, sama mo na lang ako. Hirap na hirap na ako sa mga anak mo. Hindi ko na alam kung, kung anong gagawin ko. Lahat naman, ginagawa ko para sa kanila pero masama pa rin yung tingin nila sa akin.
Ma, sana kunin mo na ako. Para magkasama na tayo kung saan ka man naroon ngayon. Alam mo, pagod na pagod na rin ako sa mga anak mo. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko eh. Sobrang ang sakit-sakit na. Gusto ko nang sumuko. Gusto ko na mawala. Hindi yata ako mahal ng mga anak mo. Kaya gano'n na lang yung trato nila sa akin. Pero mga anak mo parang baliwala lang sa kanila. Pati yung simpleng regalo na gusto ko lang sila mapasaya, binabaliwala nila yun. Ma, saan ka man, sana isama mo na ako. Ayoko na ma, hindi ko na kaya. Suko na ako sa mga anak mo.
Kakabwisit ate, nagugutom ako. Hindi talaga ako makatulog.
Oo nga din eh. Gising mo nga.
Inom-inom.
Kaya nga. Teka, teka. Putla.
Ano putla?
Kaya nga.
Siguro dahil di sa alak yan, no?
Kaya nga.
Basta, nagugutom na ako.
Gising mo.
Pa! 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 Inom kasi ng inom eh. Pa! Pingi pera! Nagugutom na kami ni ate! Ate, parang hindi na nahinga si Papa.
Pulsuhan mo nga. Tanga, pwede naman sa liig. Papahirapin pa yung sarili mo.
Pati, tanga kasi, teka lang.
Ang bilis.
Ate, ang lamig na ni Papa.
Gising mo nga.
Pa! Uy, Pa! Pa! Parang tanga naman! Huwag ka magbiro ng ganyan!
Wow.
Pa! Ate!
Anong gagawin natin?
Ate, tumawag ka ng, tumawag ka ng tulong. Bilisan mo! Pa! Pa! Pa, huwag ka naman ganyan! Pa! Huwag kang ganyan! Uy! Pa!
Ano na nangyari? Hindi ako makatawag ng tulong.
Ate, si Papa hindi na nakahinga! Pa!
Pa!
Pa! Pa, gumising ka na!
Pa!
Pa, huwag ka naman ganyan! Pa!
Pa! Pa! Gumising ka na.
Okay. Paano tayo ngayon? Eh, hindi pa nga tayo marunong tumayo sa sarili nating paa eh.
Kaya nga eh, ikaw na lang bahala sa sarili mo ha.
Ate naman. Wala na kasi Papa, ganyan ka pa. Napaka-selfish mo pa rin hanggang ngayon.
Sarili ko, hindi ko alam paano ko bubuhayin eh. Dadamay pa kita.
Bakit kasi ginawa pa natin kay Papa yun? Kung alam ko lang na may sakit siya sa puso.
Eh di kung alam natin, hindi na natin sana ginanon si Papa.
Sising-sisi ako sa ginawa ko. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko, be.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Alam pumapasok sa isip ko. Bakit ganun yung nangyari? Napakabilis.
Ba, nakikita mo man kami ngayon.
Sana patawarin mo kami.
Alam ko, hindi niyo pa po kami magpapatawad ng ganun-ganun lang. Pero sana, patawad niyo din po kami balang araw.
Grabe ka naman pa, sumunod ka agad kay Mama.
Sobrang pinagsisihan namin yung ginawa namin sa'yo pa. Patawad talaga. Alam ko lang.